Hi mga katakaw, ay wala nang intro-intro, nais ko lang ibahagi sa inyo ang mga kaganapan sa aking pupuntahan. Sa mga oras na ay nagbayad na nga kapatid ko para kami makaalis na at makapunta sa SM Terminal doon sa Lipa City. Doon kasi tayo sasakay ng Alps papunta sa Maynila. Alam niyo kung sino kasama ko? Yan, si Butchog. Ay, kita niyo ga si Butchog. Nagtulog-tulugan lang po yan. Maya-maya kami ay nakababa na ng van at kami nga ay nandito na sa terminal sa SM Lipa City. Kaya't bago lumarga sa mahabang biyahe ay kami nga ay naisipan muna namin mag-CR. Matapos nga mag-CR ay nag-ice-ice muna ako ng kaunti. Tapos napansin ko ga, kita nyo ga yung napakalaking bag yan, yan ay akin laang. Tapos yung dalawang iyon ay doon sa mag-ina. Tapos napansin ko itong pamangkin ko ay nakikigaya lang din, nakikisawsaw. Makatapos nga namin mag-CR ay binili nga muna namin ng pagkain itong aking pamangkin para naman sa haba ng biyahe ay may makakain siya at may madudukaw. Ay after na ni kami ngay dali-dali nang pumunta sa paradahan nitong mga Alps ay hindi namin alam kung saan kami sasakay din eh. Tapos yun, nakita din ng kapatid ko kung saan kami sasakay. Eh di yun, nagpandali na kami ng akyat, baka kami wala ka mahanapan na magandang pwesto. Nang kami ngay makaupo na, itinignan ko nga ang oras ay 10:12 na nga kami nakasakay ng Alps. Tapos sabi ko sa pamangkin ko ay huwag ka malikot, iki magtulog-tulugan muna diyan. Eh di yun, nagtulog-tulugan. Tapos ang kapatid ko naman ay nasa kabilang pwesto. Eh di yun, nagantay na lang kami kung kailan kami alis. Ilang minuto nga pag-antay kami ngayon umalis na. Tapos tingnan ko ang oras, 10:53 na nga. Double check ulit, 10:53 nga kami umalis dito sa Lipa City. Kaya let's go. Tapos napansin ko itong pamangkin ko ay napagkakasaya kasi nga alis na kami at napaka-excited. Yun na nga, kaalis lang namin ay nakakaramdam na agad ako ng antok. Tapos sabi ko sa pamangkin ko, happy ka, excited ka, o kiss mo na tita. O kinis nga niya ako. After nun ay tingin na ulit sa bintana. Tapos na habang nasa biyahe nga ako ngayon nag-TikTok muna ng kaunti, nagpa-cute muna. At after ko nga mag-TikTok ay ako nga ay nagpa-YouTube at ako nga ay naboboring kaya ako ay napanood ng Batang Quiapo ay kinapakatagal ko nang hindi nakakapanood. At tapos napansin ko nga ito pamangkin ko ay kita nyo ga, boring na boring. Kaya yan, binidyohan ko na lang, bahala siya kung anong gusto niya gawin. Ay kita nyo ga kung anong pinagagawa ng batang ito. Sabi ko sa kanya ay matulog, ay ayaw niya matulog, ay gusto nga daw niya tingnan ng mga nakikita niya sa paligid. Eh parang ganyan din ako nung bata. Tapos ay sabi ko bahala ka dyan, ako'y matutulog, dyan ka na lang muna, bahala ka kung anong gusto mo ulit gawin. Ako nga ay tinamad na manood at ako nga ay nahihilo na. Sabi ko nga ako'y matutulog na lang muna. Ay di yun, umiglip muna ako konti, pumikit muna ako. Ang pamangkin ko hinayaan ko na dyan kung anong pinagagawa niyan. Tapos sa kasarapan ko matulog ay sumakit nga rin leg ko. Ako at ina-stiff neck ay hindi ko nga maayos. Pagtingin ko nga sa bintana ay itong sugo ang bumungad sa akin. Wala gang bida, bakit ka sugo? Kaya wari ko ay ako nga ay naandito niya sa Maynila at nakikita ko nga ay napakadami ng building. Ay ngayon nga lang ulit ako napasinsay din sa Maynila. Kaya ma-share ko lang sa inyo nung bata talaga ako. Ako talaga'y bundok na bundok nung ako'y nakarating din sa Maynila. Ay sabi ko inaandar garing mga dinadaanan kong aray. Yung madami kang building at ako nga ibang mga napagkakataas at napakagaling nga ng gumawa na aray. Tapos napansin ko din yung napakadaming sasakyan na umaandar. Basta nung mga panahong iyon ako talaga'y bundok na bundok at napakagaling ga ng mga taong gumawa ng mga gayang katataas na building.
Yung kalalaking yan, lalo na yung bilog na iyan. Ay siya, tama na yung history yan. Kami nga ibinaba na din eh sa Mall of Asia. Din napakalaki ng mall. Ay kaya wala ulit na rin masisinsay. Kaya tayo kami ngayon nagmadali na sa paglalakad at sobrang init at napakabigat nga kay diladalang iyon. Ay di kami nagpalipas muna din ng pagod at napakalilom nga naman din sa punong aret. Napakahangin habang inaantay namin yung kasama namin. At sabi nga ng kapatid ko ay malapit lang daw dito yung aming hotel. Kaya kami ay dito na lang nagbababa. Tapos ay kami nag-aantay nga diyan. Maya-maya nga ay dumating na din na rin kapatid ko at kanyang jowa. Sana all may jowa. Hindi yun, kami ngayon nagpangipangita na. Tapos aring-aring hipag ko nga rin, video ng video. Ay, kita mo yung pamangkin kong iyon ay pagkakasing nakasakay sa escalator. Tapos makaakyat nga namin din sa itaas. Tapos napansin ng mga kapatid kong aray na malaki nga daw yung bag ko. Kala mo daw ako mag-ibang bansa. Oo nga naman, napagkakalaki. Alam mo ay aking gamit laang yan. Tapos napagkalaki. Paano ba naman lahat ng outfit ko ay inilagay ko dyan? Ay hindi ko naman alam kung ano isusuot ko eh. Sa mga oras na yan ay hindi na nga kami magpandali kung saan nga kami tutuloy. Eh hindi nga namin alam kung saan yung pupuntahan namin. Eh sabi nga daw ay napagkakalapit lang. Kaya naisipan na lang namin sumakay kaysa maglakad kami. Ay alam nyo gay, napagkakalayo na namin nalakad tapos sasabihin malapit laang. Ay yun pala sa kailangan pa namin sumakay. Nang matukoy nga namin itong hotel namin, ay kami ngayon nagpandali na pagpasok sa loob at napakabigat ng aming dala. Kaya nga lang ay hindi agad kami nakapasok sa aming room dahil alas 2 pa nga daw ang time in namin. Kaya ngayon kami napa-stay lang dito sa baba habang kinokontak ng aking hipag yung caretaker ng room. Kaya yun nga, kami nga ay umakyat na ng elevator dahil maaari naman daw namin ibaba yung mga gamit namin dun sa isang room. Alay, nung nagbukas ang elevator ay pandali na kami ng pasok sa loob. At kami nga pala ay pang 40 na floor ay mataas-taas din. Eh yung mga oras na rin kami nga ilito pa kung saan kami pupunta at hinahanap pa namin kung saan namin maaaring ibaba rin mga gamit na rin. Kasi nga 2 o'clock PM pa ang aming time in. Kaya nung maibaba namin mga gamit, kami ay nagpahinga muna dito ng kaunti at ako'y napasilip din sa labas. Ay nakita ko nga ay may pool sa baba. Ay sabi ko mamay maliliguan ko din. Nang makapahinga nga kami, kami nga ay nagbook ng aming sasakyan nang kami ay makalayas-layas muna. Tapos pagsakay nga namin, syempre bababa ulit kami. Kami nga pala ay bumalik dito sa MOA para naman makapag-uli-uli kaysa magantay na kami ay makapag-time in. Hindi ko na binidyohan ang mga pangyayari dito sa MOA dahil kami ay nag-uli-uli lamang. Tapos ito'y nakita ko nga aring barkong ito na may buhangin tapos pinupuno daw yung dagat. Ay ako'y naka-curious kaya binidyohan ko. Sabi ko, paano yun? Paano mapupuno ng buhangin yung dagat kung napakalalim naman ng dagat? Ano daw? Kagulo ko magkwento. Basta intindihin nyo na lang kung ano nakikita nyo sa video. Tapos ito na, nasa paborito ko na tayong part at ito nga ay kakain at titimusan natin itong mga in-order namin sa Giligan. Tapos pagkatapos ay makakain, ay syempre sa igyan. Yun ba naman napakahaba ng iyong biyahe tapos kinagpapauli-uli, hindi ko hindi magugutom. Na makatapos nga kami makakain, kami nga ay napatambay dito, kami nga magpapagutom ulit, di back to uli na naman. Tapos yung nakita kong video kanina, yun ako curious akong binapatag daw aring dagat, ay paano ga mangyayari yun? Ay di napakadaming buhangin na magagamit diyan. Yun nga, kami ngay umalis na din dito, gawa na hindi ka ako makataste ng amoy, gawa na napagkakalansa. Ewan ko ba sa mga ito at nakakataste din ako, hindi matitiis diyan. Kaya kami muna tatlong babae magkakasama at sinamahan nga ng kapatid ko yung pamangkin ko para sumakay sa rides. Tapos yun, nagpangipangitan na ulit kami din, tumambay muna kami dito.
Nagchismisan tapos nagpayabangan, yun lang. Nakaramdam na nga kami ng pagod kaya kami ay uuwi na. Tapos napansin ko nga dito ang MOA Arena. Ay, ito pala iyaw. Tapos hindi nga agad kami nakapag-grab ng aming sasakyan kaya pinara na nga ng kapatid ko aring driver. Tapos sinasabi ko saan ang aming pupuntahan. Tapos napakatagal pa magdesisyon ng driver kung kami ba ipapasasakay o hindi. Yung pala kami papasakayin din sa huli na kay naman na. Yun nga na makarating nga kami dito sa hotel, eh, binaba namin yung mga pinamili naming snacks para kainin mamaya. Tapos yun nga, ako'y naligo muna. Ang totoo talaga, hindi naman talaga ako naligo, nagbasa lang ng buhok, charot. Kaya nga yun, pababa ulit kami sa baba. Ano daw yun? Kaya nga bababa sa baba. Bumaba nga kami kasi nga may kukunin kaming order naming pizza. Kaya sabi nga daw nasa baba na, kaya pupuntahan lang namin para kuhanin kasi bayad na yun sa GCash. Nang makuha nga namin ay tuwan-tuwa na naman ako dahil nga may titimusan na naman ako at busog na naman. Tapos kami nga ay dumaretso din sa Alfamart at may bibilhin pa nga kaming mga gamit dun sa bahay na kailangan nga namin kagaya ng mga disposable something. Tapos napapansin nyo kung anong iniimik ko dyan, pakinggan nyo.
Tayo, di na nakasama sa aking mga plano. Hindi pa, di na tinupad mga pangako. Bakit ba nangako? Wala nang I miss you, wala nang I kiss you. Ingat ka, sana nag-ingat ka. Sana nag-ingat ka. Bakit nag-iba? Bakit may iba? Andito lang naman ako nagpapakatanga. Sino may iba? Siya. Yeah, siya. <laughs> Bakit may iba? On the way na ako, papunta na sa'yo. Hintayin mo ako, nagpagas lang ako. May ano dito?
And then after ng kalokohan ko na ginawa sa baba, di kami nandito na sa aming room ulit. Tapos yan, tuwan-tuwa na ako, excited na akong buksan itong pizza ito. Ano kayang in-order niyang mga flavor. Tapos sa pag-open ko nga, ay nagustuhan ko nga agad. Tapos inamoy ko, sabi ko, bet ko yung flavor. Tapos yung isa, tingnan ko din, inamoy ko din kung bet ko nga din yung flavor. Sabi ko, pwede na yan. Tapos kami nga ay bumaba ulit sa baba dahil nga yung kapatid ko ay may nararamdamang something. Kaya kami bumili ng gamot. After nyan, tinimusan ko na nga yung binili namin pizza. Tapos hindi ko nga nabidyohan kasi nga nag-live video ako. Tapos yun, sumilip ako dito sa labas. Tapos yun, abangan nyo na lang yung day 2, mga katakaw. Bye-bye!